Hi guys! So alam naman natin talaga na pinakamahirap is yung pag nagkasakit yung anak. And sa akin ngayon, mahirap siya. Talagang dito ko maranasan na ako lang mag-isa. Kasi syempre yung partner ko, OFW, and magkalayo kami, hindi na kagaya dati na pag nagkasakit yung anak namin, dalawa kami. So, yan ang aking kailangang pagdaanan. And then, meron din naman yung partner ko na dapat ng pagdaanan doon. Lalo na pag may sakit yung anak namin, hindi na maiwasan na mag-isip, ganun. So, mahirap talaga. Sana, ang ating ano dyan is yung ating mental health na okay talaga siya. And kailangan maging kalmado lang tayo. Yun lang, maging strong mommy tayo. Laban!